Po ay Pangulo ng Pilipinas. Nung ako po'y tumulong sa inyo na ma-elect bilang Pangulo, ay hindi po ako congressman. I'm a private citizen. Tumakbo uli ako ng twenty nineteen, naging congressman po ako. Alright, sa pang-apat, pang-apat na termino. Ako'y naging minority leader, ako'y naging deputy speaker. Panahon niyo po yan nung kayo nakaupo. Ngayon ako po'y tinalaga bilang chairman ng Committee on Human Rights. Wala tayong magagawa kundi imbestigahan natin lahat ng mga human rights violations.
Tama, sir.
Pero kayo po ang nagsabi na wala kayong pakialam sa human rights. At bakit po niyo nasabi yun?
Eh, hindi man ako empleyado ng Human Rights Office.
<laughs> Hindi mo.
When I am, when I, hindi, sir, hindi, I, I'm not trying to be funny. Wala akong pakialam sa human rights. Wala naman ako, hindi ako sa Kongreso. Wala na, hindi ako member ng whatever. Wala akong.